Sir Roger, gano'n na po kayo katagal nakasal ni Mrs.?
19 years po.
And in 19 years, sa limang anak ninyo, ito po ba ang unang beses na nangyari po ito?
Ang totoo po ma'am, hindi po. Sa probinsya namin ma'am, nagkakaroon din po siya ng ibang lalaki ron na nung pinauwi ko po sila.
Saan po ba kayo galing, sir?
Zamboanga po ma'am.
Nangako po ba si Mrs. noon na wala na, hindi titigilan na niya?
Oh, nangako po siya. Ito na po sumunod.
Ito pong allegedly na bago pong boyfriend ni Ma'am Ruvelin na si Kenneth, kilala niyo po ba ito or kapitbahay niyo ba?
Kilala ma'am.
Kilala.
Kilala.
Kaibigan po ba? Family friend?
Hindi po siya kaibigan ma'am. Bali po dun sa tinirahan po kasi namin, tauhan po siya nung landlord ko.
Okay.
Oh, kaya nagpupunta dun sa kung saan kami nakatira.
Okay. Paano niyo po nalaman na meron po silang relasyon ni Sir Kenneth?
Una po kasi ma'am, ano, tawag nito, nahuli ko po sila. Nag-away kami ng asawa ko tapos nahuli ko conversation nila na magkikita na po sila dapat sa Manggahan, Litik. Sinundan ko po yung asawa ko ron, kinaladkad ko po siya, inuwi ko siya sa bahay.
Mm.
Kasi nga ayaw ko sanang November po ma'am.
Kailan to, sir?
Eh, pinawi ko siya tapos ayun. Unang alis niya yun, November 6, bumalik ng 16.
Okay. So, nung bumalik siya ng 16, sir, saan daw po siya nanggaling simula November 6?
Tapos aminado naman po siya ma'am na ano, kasama talaga niya yung lalaki na yun. Binahay siya dun sa kapatid nung ano, nilalaki sa may Taguig.
Okay. Tapos, nung bumalik ng 16, kayo po ba ay nagkaayos? Nagkaintindi?
Nagkaayos po kami ma'am, nagkaayos po. Kasi nga tinanggap ko po siya ulit.
Mhm. Ano po sinabi ni Mrs. sa inyo?
Na ayun nga, hindi na daw niya uulitin.
Mhm.
Oh, ayun, eh, December 21, umalis pa rin po siya ng walang sabi-sabi.
So, itong umalis si Mrs., sinabi niyo kanina, umalis siya ng walang pasabi. Ibig sabihin, madaling araw po ba ito o gabi?
Madaling araw, alas 2 minutes para 3, yung huling message niya na sunduin na siya.
Umalis lang siya basta-basta.
Oo, oo.
Hindi nagpaalam sa mga anak.
Wala po, wala po talaga.
Ay, ano yun?
Nasa,
Wag ka.
naghubad po si Mrs. sa loob po ng sasakyan.
Oo, oh, panis. Ano?
May video, nilalabas po ni Mrs. at hinawakan po
Kala mo talaga tunay, no?
ni Kenneth yung kanyang dibdib.
Ano daw? Ano sabi?
At hinihimas-himas ni Mrs.
Ano sabi?
ang tiyan ni Kenneth.
Huwag mo nang gawin. Huwag ka nang mababae kasi. <coughs> Oh. Ibalik ko na yan sa'yo.
Ngayon, sir, itong mga anak ninyo, may nakita ko 18, 15, 12.
Oh.
Medyo yung iba po may muwang, pero yung iba eh 3 years old lang, 5 years old lang yung mga bata. Kamusta po yung mga anak nyo ngayon, sir?
Oh, wala ma'am, kawawa po talaga kasi nga wala, di po kasi ako nakakapagtrabaho na ngayon.
Mm-mm.
Kasi nga walang bantay, tapos isa pa lisensya ko. Wala din po akong lisensya ngayon, nahuli ako ng LTO.
Mm-mm. Mm-mm.
Oh, medyo may kamahalan yung tubos, 7,000.
Mm-mm.
Kaya wala akong trabaho ma'am. 1 month na.
Sige po, anong...
Masakit po ma'am, masakit eh.
Mm-mm.
<laughs> Kasi sa tagal ba, na namin magkasama tapos, di ba?
Mm.
Ayoko na sanang magsalita, ma'am. Ganun mo iyak-iyak pero bahala na.
Mm. Mm.
Ang basta ang sa akin lang, ma'am, kung ano yung dapat sa kanila, kung makasuhan man sila o yung gusto kong mangyari.
Mm. Gusto mo na lang kasuhan sila.
Oo.
Kahit na siya ang nanay ng mga anak mo.
Opo, ma'am. Kasi nga, mga anak ko, gusto din nila.
Gusto na din nila.
Oo.
Alam po ba ng mga bata na si Sir Kenneth or ibang lalaki?
Alam po, alam.
Alam din nila.
Alam nila.
Sir Roger, ano ang tingin niyo bakit kayo pinagpalit ng misis po ninyo? Bakit siya naghanap ng iba?
Kung bisyo po ang pag-usapan, ma'am, noon po, ma'am, may bisyo po talaga ako.
Ano pong bisyo niyo, sir?
Oo. Drug, sugal. Ito yan.
Kailan po ang huling gamit niyo, sir?
Ah, matagal na po, ma'am.
Hindi naman po kayo nagsusugal lately.
Ah, sugal, wala na rin po, ma'am.
Wala na ring sugal.
Wala na po.
O baka naman naaya ka ng mga barkada mo nung December.
Wala po akong barkada, ma'am.
Wala. Mga kaibigan, kapitbahay.
Diyan sa lugar po namin. Wala po, ma'am. Lalo na doon sa atin yung tirahan ko, ma'am, wala talaga akong ano ron.
Okay. Kasi alam niyo po kung may history din ng paggamit, eh baka mamaya na maaari kayo mag-relapse, sir.
Oh.
Baka naaya kayo.
Mm.
Wala pong ganon. Never niyong nasaktan si Mrs.
Never, ma'am. Siya po yung nanakit, ma'am.
Okay.
Alam mo, nung umpisa po nila, nasaksak po ako ng asawa. Nakablatter po yan sa amin, sa barangay.
Mm.
Sinaksak po ako niyan nung nag-umpisa na sila.
Yung mga anak niyo po, hindi niyo rin po nasaktan. Wala pong ganon.
Ay, hindi po, ma'am.
Good afternoon po, Ma'am Hazel. Meron po ba kayong mensahe sa mama ninyo ngayon na baka nanonood po siya, nakikita kayo, naririnig ngayon?
Yung mga nagawa niya, panindigan niya. Huwag na po siyang tumangka bumalik kasi ulit-ulit na lang pong ginawa.
Mm-mm.
Panindigan niya na lang po yung mga magiging consequence.
Ano po ang gusto niyong mangyari ngayon, Ma'am Hazel, sa mga kapatid ninyo at sa pamilya ninyo?
Maayos na po yung kalagayan nila kasi sobrang hirap po na sitwasyon nila eh.
Ma'am, kayo po ba ay nag-aaral po ngayon?
Hindi na po.
Tumigil po ba kayo sa pag-aaral?
Opo.
Anong year na kayo, ma'am?
Natapos ko na po ng high school, grade 10. May anak na po ako eh.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Sa ngayon ba, Ma'am Hazel, kumukontak po ba ang nanay ninyo kahit sa halimbawa sa messenger man lang or tinatawagan ba kayo?
Hindi po. Wala na pong paramdam.
Kahit po doon sa mga bunso niyong kapatid kasi ang babata pa po nung iba niyong kapatid.
Wala po talagang contact.
Kayo po ba, ma'am, halimbawa na magkausap po ang nanay at tatay ninyo at sabihin ng nanay mo na gustong bumalik sa pamilya ninyo, okay pa po ba sa inyo yun, ma'am?
Sa akin po hindi na. Di ko lang po alam kay Papa.
Sir Roger, sabi niyo kanina kayo po ay jeepney driver.
Opo.
Okay, kasi meron naman po palang kapatid na nag-aalaga. Maaari po ba na maghanap kaya tayo ng ibang pagkakakitaan bukod po sa pagdadriver?
Ay, yun po, ma'am. Gagawin ko po yun, ma'am.
Maghahanap po talaga ako.
Oo, kasi syempre, 5 anak po yung inyong binubuhay. Naiintindihan po natin na hindi po natin makontak si Ma'am Rubilin. Inabandona niya ang kanyang mga anak, pati na rin po kayo. Pero syempre, may mga bata pa po na nakaasa sa inyo, sir. Sana po kung ano man po yung mga bisyo, kung ano man po yung inyong mga napagdaanan dati, ay kalimutan na po natin yon at magtrabaho po tayo para po dun sa mga anak ninyo. Okay po ba yun, sir?
Yes, ma'am. Ang dami po niyang Facebook account, ma'am eh. Wala na. Nakablock po kasi ako lahat.
Ah, lahat nakablock na. Eh, pati pala sa anak eh, kasi kanina tinanong natin si Ma'am Hazel Ann, nakablock din siya.
Nakablock po. Oh, nakablock din po. Kaming lahat. Oh.
So hindi din siya, I mean, hindi siya kinokontak, pero blinak din siya ng sarili niyang nanay.
Oh. Oh.
Ay nako, grabe namang nanay ito. Parang bihira naman, I mean, syempre nanay po eh. Supposedly ang ina ang aaruga sa mga anak. Pero bakit ganito naman yung ginawa ni Ma'am Hazel?
Or nagre-reach out ba yung nanay sa mga anak niya?
Wala po.
Hindi daw eh.
Wala po talaga.
Wala talaga.
Wala po.
Oo. Sabi ni Hazel, wala din contact.
Mayroon po kasing nangyari sa kanila, ma'am, na nakita ko parang January 1, binugbog ni lalaki to si asawa ko eh. May blatter sila dito sa cellphone na nakuha ko.
Taga saan po ba yung Kenneth, sir?
Pampanga, ma'am, at nandoon asawa niya.
May asawa din.
May asawa.
May asawa po, ma'am. Dalawa anak.
Ay, nako. Kasal po.
Kasal po.
Kasal din.
Oh.
<laughs>
So, parehas kasal sila
Oh.
Oo.
both side.
Grabe, tas gumawa pa sila ng <laughs> ganong video. Nakakaawa naman yung mga bata. Actually, meron naman po talaga kayong karapatan. Maaari niyo po siyang kasuhan ng adultery kung talagang bukod sa video niyo, eh kung meron pa po kayong ibang ebidensya na maipapakita po sa korte, maaari po nating filean si Mrs., pati na rin po si Kenneth, yung kanya pong bagong kinakasama. Ngayon, of course, aside from the video, dapat po may iba pa kayong ebidensyang maibigay.
Sige, ma'am.
Oo, so kung meron pa po kayong ibang ebidensya, ibigay niyo po sa amin para matulungan po namin kayo mag-file.
Sige, magsisin po ako, ma'am, pag sa doon sa ano.
Oo. Pero priority kasi natin, sir, yung mga bata. Naiintindihan ko mag-file tayo ng kaso, okay na yan eh. Matutulungan po namin kayo.
Opo.
Pero sa ngayon, ano po ang plano nyo doon sa 3 years old, 5 years old, pati 12-year-old nyo na anak?
Tumawag po yung nanay ko kanina, ma'am. Bali, parang pinag-produce niya ako ng pamasay. Papadala na daw po yung dalawa kong anak sa Zamboanga.
Saan po?
Para sa kanya na lang. Oh.
Siguro maaari po namin matulungan na kung halimbawa pong pupunta talaga doon yung mga bata. Pero bago po pumunta doon yung mga bata, siguro maganda din ipa-intervene natin with the DSWD or CSWD. Malaman po natin kung okay ba sa kanila. Kasi syempre sir, kung basta din pong mahiwalay sa inyo yung mga anak ninyo, mga musmos pa po yan, eh baka matrauma din sila.
Pero ang...
Pwedeng child abuse din ito, Shari. Kasi iniwan niya, mga minors, yung mga bata sa asawa niya, nang walang pasintabi, bigla na lang siyang nawala out of nowhere. So, hindi din maaari yon. May protection din pong ibinibigay ang ating mga batas para po sa mga anak ninyo, Sir Roger. So, kung sakali man po na desidido na talaga kayo magsampa po ng kaso laban po sa misis ninyo, tutulong po kami na magsampa ng kaso laban sa kanya.
Yes, ma'am. So, desidido po ako, ma'am.
Okay. Pero aside from the filing of the case, sir, Nais din po naming malaman ano po yung plano ninyo para sa mga anak ninyo kung pupunta na kayo ng Zamboanga.
Doon na po ako magtatrabaho.
Tapos,
Doon ko na sila bubuhayin.
bago nyo po pagdesisyonan yan, Sir Roger, kukontak po kami sa MSWDO kung saan po kayo nakatira ngayon. Sa Batasan po ba kayo ngayon, sir?
Opo. Malapit-lapit po kami ron, ma'am.
Oh, madali lang yan sa CSWDO ng ating Quezon City Government. Maaari po tayong kumontak doon. Magpapa-counseling po tayo sa DSWD para po ma-assess kung ano po yung kakayanan ninyo pagpapunta ng Zamboanga.
Oh. Oh.
At makausap din po yung mga anak niyo, sir. Makuha ho yung kanilang sentimiento kung gusto ba nilang pumunta ng Zamboanga.
Gusto po nila talaga, ma'am.
Oo, okay ba sa kanilang tumigil ng pag-aaral? And so on and so forth. Kasi kung kami naman po, kung ano po yung mai-extend namin na tulong, willing kaming mag-provide, sir, ng financial assistance, pati po yung pag-uwi nyo ng Zamboanga, maaari po namin kayong tulungan.
Yes, ma'am.
Pero dapat po, siguraduhin natin na okay po yung mga anak ninyo pagpunta doon.
Opo.
Okay?
Kung nanonood man kayo ngayon, harapin nyo kung anong dapat nyong harapin. Huwag kayong magtago para matapos na. Kasi nahirapan na ako. Yun lang, ma'am. Ayoko na magsalita.
Sir, basta kami po dito sa Wanted sa Radyo, tutulungan po namin kayo sa abot ng makakaya namin.
Thank you po, ma'am.
Willing kaming tumulong, sir, pero kung kayo po ay willing magpa-drug test.
Ma'am. Anytime, ma'am.
Which is, kailangan din po sa LTO.
Anytime, ma'am.
Okay, sige. So siguro ma-schedule natin.
Mhm. Sige po. Sir, sasamahan naman po kayo ng reporter po namin. So, wag po kayong mag-alala, ha?
Sige po. Yun.
Opo, ha?
Sige po. Thank you po, ma'am.
Salamat po at magandang hapon po.
Thank you po.